Labing pitong kilometro mula sa panglalawigang Kapitolyo, dinala ang aming malilikot na paa sa isang napakagandang bayan sa paanan ng Bundok Banahaw. Ang bayan sa Laguna na tinatag noon pang fifteen seventy-one ni Gat Tayaw. Maginhawa, makulay, at ang mga tao ay sadyang nakakaaliw. Ito ang bayan ng Liliw.
Naramdaman mo na ba ang bayan na mapang-aliw? Halika't libutin natin ang makulay na bayan ng Liliw. Di mo malilimutan ang ganda ng buong bayan. Sa bayan ni Katayaw na baleng ganda at baleng saya. Sumama ka na, tara na. Halina't tuklasin ang ganda ng Liliw. Masdan ng luntian ang mga tanawin. Halina't kilalanin ang bayan ng Liliw. Halina't makisaya sa umaapaw na ligaya. Halina sa Liliw. May malawak na taniman at talon ilog na kay ganda. Damhin ang sarap ng Liliw, ang sarap ng uraro at lambanog dito. Halina't kilalanin ang bayan ng Liliw. Halina't makisaya sa umaapaw na ligaya. Halina sa Liliw.
Halina sa Liliw.
Tara! Biyahe tayo!
Noong year two thousand six, uh, nag-start yan. Hindi ako, hindi ito talaga ang nature of business namin. Isa akong nurse dyan sa Laguna Provincial Hospital sa Santa Cruz. Si husband ko naman ay isang seaman. So, syempre, for sixteen years na pagbabarko ni Mister, uh, alam mo na, nagkaka-problem na sa mga medical. Tapos yun, nangyari yun na naoperahan siya sa gallstone nung time na yon. After no, nakareceive kami ng fifty thousand pesos. So, from fifty thousand pesos, nag-start kami ng aming business na to. Inisip namin kung ano yung magandang business para sa amin kasi wala naman kaming idea kung anong dapat gawin. Ah, uh, ito si Kuya Larry na gumagawa sa isang gawaan dito sa Liliw na kamag-anakan ni Mister ay nakausap namin kasi ako ay suki ni Kuya Larry sa pagtitinda ng tsinelas. Dati lang ako nagtitinda ng mga tsinelas, nag-aalok-alok sa ospital, nagdadala, ayun, tapos kumukuha ako sa mga tindahan dito, hanggang sa dumating din yung time na ako na rin pala yung magpapagawaan. Kasi in-encourage ako ni Kuya Larry kasi wala na siyang pupuntahan. So sabi niya, gusto mo magpagawaan ako? O edi nag-start kami from fifty thousand, dalawang workers, ayun na, nagsimula. Ah, nag-start yan ng, sa pangalan, kinuha ko siya sa pangalan ng dalawa kong anak, si Ira and Shelly. Ayun, kaya naging Aishe Footwear. Ah, sobrang napakagandang opportunity para sa atin na mapasyalan tayo dito sa Laguna ng ating Miss Universe na ngayon ay uh, O T O P Ambassador na natin ng mga One Town, One Product natin. So, nung after nun, uh, na-encourage yung mga kapwa natin Pilipino at maging nasa ibang bansa na i-promote yung mga locally made products na nagmumula dito sa atin sa Laguna.
Kung gusto nilang magpa-customize, pwede po ba silang magpasadya dito?
Yes, nagko-customize kami kagaya ng uh, yung mga weddings, yung Pang beauty pageant heels. Gumagawa din kami. Pero more on uh, locally made materials kami. Nakikipag-collaborate kami sa mga materials from different places dito sa buong Pilipinas. Kagaya ng mga ganitong tela. Ito ay from Kalinga, Apayao. Ito naman from Ilocos. Ayan. Ito naman from Zamboanga. Ito yung tinatawag na Yakan cloth na ginagawa natin sa sapatos.
Iyakan cloth po.
Kagaya na nga nung ipinromote natin na Catriona shoes na inspired by Miss Catriona. Yung sapatos niya hindi lang basta sapatos kasi ito, may story yan. Diba, ano yung Three Stars and Sun?
Three stars.
Ah, embroidery ito ng uh, mga taga Victims of Taal, Taal Volcano. So, sa kanila pa kami, naki, pinakilala kami ng isang uh, designer na si Mister Luis Espiritu. Pinakilala niya kami para magkatulungan kami pareho. So, sila yung nag-embroider. Tapos, ito namang nasa dulo niya, mga materials siya ng mga Yakan cloth, ng mga Kalinga Apayao, mga Bagobo cloth, yun. Kung saan, ban, kung saang bayan nanggaling yung mga tela. Basta magmamatch.
Okay, ma'am.
Ah, yan. Nagsishare kami ng ideas ni Kuya Larry. Si Kuya Larry kasi is a designer siya. From Biñan Laguna, from Marikina. So, marami na siyang experience. Dati siyang may pagawaan din sa Biñan Laguna. So, nag-stop yung mga ano nila, nakarating sila dito sa Liliw.
Pero hindi lang sa footwear kilala ang Liliw ha. Naku, napakarami pang iba. Isa na rito ang pinagmamalaki nilang lambanog. Kaya siguro ito tinawag na Liliw kasi masarap ditong magliwaliw, lalo na kung meron konting tama ng tinagurian nating local wine ng mga Pilipino. Naakalain mong dito pala sa Liliw, marami ang gumagawa.
Kapag papasyal ka sa isang bayan sa Laguna, hindi mawawala sa listahan ang pagpasyal sa kanilang simbahan. Luma, maganda, at puno ng kasaysayan. Kagaya na lang nitong sa Liliw, ang simbahan ng parokya ni San Juan Bautista. Itinatag ng mga Pransiskano noong sixteen oh five, habang ang kasalukuyang Baroque na simbahan ay naitayo noong sixteen forty-three at bahagyang naapektuhan ng lindol noong eighteen eighty. Pero ngayon ay nananatiling matatag, hinahangaan at tanyag. Sa katunayan, marami na nga ang nag-shooting dito.
Ang parokya ng Liliw o ng Saint John the Baptist ay itinatag noong uh, fifteen seventy-one noong ito ay matagpuan ni Fray Juan de Plasencia at Fray Diego de Oropesa. At ang pamamahala ng parokya na ito ay napabilang sa parokya ng Nagcarlan hanggang sa taong sixteen oh five. At ito ay na, nung humiwalay ang bayan ng Liliw sa bayan ng Nagcarlan, ay nagtayo ng isang simbahan na gawa sa kawayan at sanipa. At ang isang isa pang kahoy na simbahan ay uh, itinayo noon naman sixteen twelve. Ang arkitektura ng simbahan ng Liliw ay naiiba sa Laguna at sa Quezon dahil ito ay gawa sa, ay inspired sa Baroque architecture. At ang uh, materials na primary materials na ginamit dito sa simbahan na ito ay red bricks na usually nakukuha lamang sa Ilocos Province. So ang simbahan ng Liliw ay nasira noong eighteen eighty at muling nasira noong eighteen ninety-eight noong Philippine-American Revolution War. And then one thing notable dito po sa aming parokya ay naganap noong December twenty-six, sixteen sixty-four, kung saan ang uh, milagrosong imahen ni San Buenaventura uh, na aming ikalawang patron ay lumuha ng dugo. At ang pagluha ng dugo na ito ng imahen ay nasaksihan ng isandaan at dalawampung katao, kabilang si Juan Pastor na aming kura paroko. At naiiba ang uh, simbahan din na ito dahil mayroon kaming mga nakitang archives, nasasaad sa mga archives na ang aming altar ay ginawa ng tatlong sangley o Chinese na nagmula pa sa Siniloan. So nakikilala ang Liliw Church dahil nga sa maganda nitong, uh, sa maganda nitong arkitektura, lalo-lalo na sa panlabas nitong anyo. Ngunit nakikilala din naman uh, ng iba, ng ibang mga turista dahil sa simbahan na ito nakalibing ang founder ng numerous towns in the Philippines. Uh, siya nga si uh, Fray Juan de Plasencia, isang Pransiskanong praile na nagtatag nga ng ibang, iba't ibang bayan dito sa ating bansa. At isa pang notable na ginawa niya ay noong uh, siya ay uh, naglimbag o nag, uh, sumulat ng isang libro na tinatawag na Doctrina Christiana. At ang libro na ito ay uh, pinakaunang libro na nailimbag sa ating bansa at sa buong Southeast Asia. Sa tingin ko kaya dinadayo ang uh, simbahan ng Liliw ay dahil nga sa napakaganda nitong uh, arkitektura at sa panlabas nitong anyo. Ngunit ang mas malalim pa na dahilan ay dahil sa makasaysayan nitong uh, kwento at ang mga kultura ng bawat Liliwenyong Katoliko.
Ang kapistahan ng bayan ng Liliw ay taunang ipinagdiriwang tuwing ikadalawamput siyam ng Agosto bilang pasasalamat sa patron na si San Juan Bautista. Samantalang ang kapistahan naman ni San Isidro Labrador na nagsisilbing patron ng masaganang ani ay ipinagdiriwang tuwing ikalabing lima ng Mayo. Ang Liliw Gat Tayaw Tsinelas Festival naman na nagsimula noong two thousand two ay taon-taong pinaghahandaan at pinagdiriwang ng mga Liliwenyo upang bigyang halaga ang kabuhayan at industriyang nag-aangat sa tourism ng bayan. Ito ay dinadayo ng mga bisita at turista upang maranasan ang limang araw na kasayahan sa festival. Oh, wag muna kayong aalis. Magbabalik pa kami.
Nasa lilim.
Tara! Biyahe tayo!
Car Colossal Creations Corporation. We provide quality comfort for your home.
Nasa lilim.
Tara! Biyahe tayo!
Uh, ang bayan ng Liliw ay nagsimula sa isang huni ng ibon na uh, ang ating lokal na bayani na si Gatayaw ay nag-isip ano ba ang kanyang itatawag sa kanyang bayang nadiskubre. At ang ginawa niya ay nagtayo siya ng uh, isang kawayan, nagtusok siya ng isang kawayan, ta sinabi niya na kung merong dadapong ibon doon, ay doon niya kukunin ang pangalan ng kanyang bayan. At ang unang dumapo ay isang kulay itim na ibon na kung tawagin ay uwak. Hindi niya nagustuhan ng huni ng ibon na ito. Kaya naghintay pa muli siya at uh, merong isang ibon na dumapo at umawit ng liw, liw, liw. So sa pamamagitan nun ay na- nakaisip siya ng pangalan at doon niya kinuha ang pangalan ng bayan ng Liliw. Ang bayan ng Liliw ay matatagpuan sa paanan ng Bundok Banahaw. Uh, kung makikita natin dito sa bayan ng Liliw ay nananatili ang kasariwaan ng hangin. Uh, may pagmamalaki ang bayan ng Liliw sa mga produkto tulad ng uh, tsinelas na kung saan ay dekalidad at uh, ang mga ginagawa ng aking mga kababayan dito ay may pagmamalaki hindi lamang sa bayan ng Liliw, hindi lamang sa uh, probinsya ng Laguna, kundi sa maging buong, sa buong mundo. Kaya uh, isa ito sa mga uh, pinupuntahan sa bayan ng Liliw, ang tsinelas. At ang bayan ng Liliw ay kilala rin sa sa mga magagandang tanawin. Sa sa ngayon ay aming pinagmamalaki ang aming uh, bagong discovery Kilangin Falls na kung saan ay nai-develop na at uh, maaari na ito maabot ng uh, aking mga kababayan ng mga sasakyan na gamit nila. At uh, may pagmamalaki rin ang mga produkto ng Liliw tulad ng uh, purong lambanog uh, at uh, uraro, uraro biscuits na dito lang sa Liliw din matatagpuan. At, at siyempre, ang mga gulay na matatagpuan sa aming kabundukan na kung saan kung ano man ang meron na gulay sa sa Baguio o La Trinidad ay matatagpuan mo na rin dito sa bayan ng Liliw.
Ang agriculture dito sa Liliw ay masasabi ko meron ng bagong mukha. Dati, ang mga farmers ay nakafocus lang sa pagtatanim at, pagpapalak at pagpaparami ng kanilang produksyon, ngunit ngayon ay unti-unti nang nag-evolve at at nade-develop ang mga farms nila into agritourism sites. Nandiyan na nga ang mga kilalang mga farms tulad ng Sunflower Farm, Esmeris Farm, and Lola Cab Strawberry Farm.
Throughout the years, talaga nagde-develop na at uh, nagbibigay tayo ng mga iba't ibang innovation sa ating mga farmers, kaya naman lumalawak na ang kanilang mga kaalaman sa pagtatanim ng iba't ibang klase ng gulay. Uh, kung dati, ang tinatanim lang dito sa Liliw ay ang pinakbet vegetables, ngayon ay nakakapagtanim na sila ng mga highland crops. Example dyan, yung mga repolyo, uh, cauliflower, broccoli, strawberry, and lettuce na usually nakikita lang natin dati sa, uh, sa Baguio.
Ang uh, Tsinelas, ang Liliw Got Talent Tsinelas Festival ay nagsimula noong uh, taong uh, two thousand. Ano, ito ay sa pamamagitan ng isang ordinansa. Ito ay naging isang uh, uh, taunang selebrasyon na kung saan ito ay inaabangan talaga ng ating mga Liliweños. Ang Tsinelas Festival ay talagang lubhang napakasayang selebrasyon. Ano? Talagang uh, ito ay naging venue rin para sa isang uh, reunion ng mga Liliweños. At ang um, nakakatuwa sa ating Tsinelas Festival ay uh, for the past four years, no, four consecutive years, tayo naman po ay nakapag-uwi na, no, ng uh, dalawang grand champion at dalawang first runner-up category para po dun sa Best Tsinelas Festival sa buong Pilipinas po through A T O P po. So nakakatuwa naman na ang festival natin ay tunay na maipagmamalaki po natin sa buong Pilipinas. Alam mo, ang bailete kasi is, sabi nga from the word baila, ito ay talagang to dance or sumayaw. Ano, nakakatuwa itong isa ito sa talagang inaabangan din during festival. Kasi ang bailete talaga ay uh, isang isinasagawa tuwing may kapistahan. Ano, dito po sa bayan ng Liliw. Usually, kung sino po yung merong hermano mayor, uh, sila po yung talagang nangunguna para po dito na kung saan po yung pong paglilipat po ng poon ay uh, isinasagawa po sa pamamagitan po ng ritual na pagsasayaw, pag-iinom ng alak, hanggang mailipat po sa susunod na magiging hermana mayor. So, ito po ay talagang ating pong isinama sa ating festival bilang pagbibigay pugay na rin po talaga po ano ho, sa lahat po ng ating mga patron, and at the same time, uh, ito po ay pasasalamat.
So, sa kasalukuyan po ay patuloy pa rin po tayong kumakaharap sa pandemyang ating hindi, na, hindi natin inaasahan na darating. Dahil po doon, nagkaroon pa rin po ng programa ang S K Ilayong Talina at patuloy po umisip at nagplano. Ito po ay ang S K Quaranteach na hanggang ngayon po ay patuloy na ina-adapt at niyayakap ng mga S K dito po sa Pilipinas.
Maraming salamat po. So ano po, ano pa po yung mga, ah, may mga online gathering po ba kayong ginagawa, mga online contest dito sa kabataan na Liliw. Ano po mga, ano po yung mga ito?
Opo, yes po. Dahil po tayo ay patuloy na sumusunod sa stay-at-home protocols, ayan po, nagkaroon po tayo ng activity which is ito po ay pumapaloob sa Linggo ng Kabataan Celebration. Nagkaroon po ang S K Ilayang Palina nito dahil po bawal po pa rin po lumabas ang mga kabataan. Sila po ay nakiparticipate sa mga online gatherings katulad po ng mga online challenge, TikTok challenge, and different challenges and online activities na makaka-cooperate po ang mga kabataan ng Liliw. Ayan po, so sa mga kabataan ng Liliw dito po sa ating bayan, patuloy lang tayong sumunod sa mga protocols at patuloy tayong maki-cooperate at makiisa sa pinapatupad ng ating pamahalaang bayan. Ayan, napakalaki po ng ambag nyo bilang pagsunod sa ating mga alituntunin dito sa ating bayan at wag na wag kayong mawawala ng pag-asa dahil balang araw makikita nyo yung resulta ng bawat pakikiisa nyo at pagtulong dito sa ating bayan.
Magandang araw po sa bayan ng Liliw. Uh, nandito po kayo sa Second Street Cafe. Ako po si Missus Jeba Sulibit. Um, welcome po kayo dito po sa aming restaurant.
Paano po nagsimula ang inyong restaurant business?
Uh, nagsimula ang aming restaurant business kasi kami dalawang mag-asawa ay mahilig talaga din kumain sa labas kapag libre kami. At the same time, mahilig din naman akong magluto, saka mag-bake. At ang asawa ko naman, mahilig din siya mag-design. Kaya naisip namin na mag-tayo na lang kami ng restaurant.
Miss Deborah, nakita ko po sa table is combination po ng Filipino cuisine at Italian cuisine. So ano po trademark ng Second Street Cafe at ano po ba binabalik-balikan dito ng mga tao?
Uh, isa sa mga binabalik-balikan na uh, mga customer namin ay ang baby back ribs, kung saan uh, fall out to the bone talaga siya. At the same time ay uh, nagme-melt in your mouth siya. At once na may nag-dine sa amin, talaga nag-take out talaga sila. Um, meron din naman kami mga uh, like pasta, seafood marinara, shrimp pesto, uh, Monte Cristo sandwich, mga quarter pounder hamburger, uh, garden salad, cream dory, uh, mga desserts like cakes and mga frappe and mga fresh fruit juices. Ang Second Street Cafe ay ang uh, aming bahay kalapit din mismo nito, kung saan uh, nakatira kami sa Street Second Street Cafe at kaya yung location namin dito lang din sa kapatid.
Mm-hmm.
Um, nagkaroon din kami ng mga take, nag-take out kami dahil nga uh, hindi pwedeng mag-dine in. Kailangan magdiretso pa rin, pero kailangan sumunod kami sa health protocol. Kaya um, nag-take out kami, mga limited lang naman. Kaya pag, para hindi lang siya ma-stop yung business.
Totoo nga pala ang sabi nila, baling ganda, baling saya dito sa Liliw, Laguna. Maganda ang klima, napakaraming magandang tanawin, masarap ang pagkain, at syempre, mawawala ba naman sa listahan ang magagandang tsinelas na talaga namang world class? Dito, maipagmamalaki nating lahat na yan ang Pilipino. Kaya naman, tara! Biyahe tayo!
Kakayaw na baleng ganda at baleng saya. Sumama ka na, tara na. Halina't tuklasin ang ganda ng Liliw. Masdan ng luntian ang mga tanawin. Halina't kilalanin ang bayan ng Liliw. Halina't makisaya sa umaapaw na ligaya. Halina sa Liliw.